Nasa isang daan at dalawampung milyong dolyar ang napirmahang business deals ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang pagbisita sa Saudi Arabia. Napag-usapan rin sa kanyang pagbisita ang unpaid salaries ng ating mga kababayang O F W na nawala ng trabaho nang magsara ang ilang kumpanya roon. Si Kenneth Paciente sa detalye. Rise and shine, Kenneth.
Bagaman naging mabilis lang ang pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Riyadh, Saudi Arabia, ipinagmalaki niya na naging produktibo ito dahil sa mga positibong resulta. Una na ang mga business commitment na nakuha ng bansa matapos ang business roundtable ng Pangulo kasama ang business leaders ng K S A, kung saan nasa one hundred twenty million U S dollar na halaga ng business deals ang napirmahan.
During the Saudi-Philippine Business Roundtable meeting, we witnessed the signing of a memorandum of understanding between E E I Corporation and Samsung Engineering uh, N E C Corporation Limited, or S E N E C. S E N E C is a joint venture between Samsung Engineering and Al Rushaid Petroleum Investment Corporation. Under this agreement, a five hundred person capacity training facility will be established in the Philippines to upskill Filipino employees in various professions in the construction industry. The facility aims to train at least three thousand Filipinos a year and more than fifteen thousand Filipinos in the next five years, ready for deployment with their newfound skills.
Bukod pa rito ang bilyong halaga ng business-to-business agreements na napag-usapan sa pagitan ng Pilipinas at Saudi.
These agreements are expected to generate more than four point two billion U S dollars and an additional two hundred twenty thousand jobs for Filipinos over the next few years.
Kahit wala sa kanyang schedule, nagkaroon din ng maikling pag-uusap ang Pangulo at ang Crown Prince ng Kuwait. Nabanggit daw ng Crown Prince ang pagkadismaya nito sa nangyaring isyu sa pagitan ng Pilipinas at Kuwait. Matatandaan kasing sinuspindi kamakailan ng Kuwait ang pag-issue ng working visa ng O F Ws dahil sa umano'y hindi pagsunod ng Pilipinas sa labor agreement nito sa Kuwait.
The words that he used were, do not listen to them. This comes from small people. I do not agree with what they have been doing. And in fact, uh, she said, I do not want, uh, they, we, you, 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 there's, there, there's no reason for you to apologize to us. Dahil noon yun ang hinihingi sa atin, mag-apologize tayo sa kanila. And sabi niya, as a matter of fact, I will apologize to you, sabi ng Crown Prince, dito sa nangyari. Sinasabi ko nga sa ating mga kasamahan that it, uh, uh, just, just for that, worth it na itong <laughs> naging biyahe natin dahil naayos natin yung problema sa Kuwait.
Sa bilateral meeting naman ng punong ehekutibo kay Saudi Arabia Crown Prince Mohammed bin Salman Al Saud, napag-usapan nila ang pagpapatibay sa relasyon ng Saudi at Pilipinas. Interesado raw ang Saudi na mas maparami pa ang mga Filipino skilled workers sa K S A.
Pero ayon sa Pangulo, kaliwaan na ang siste dahil napag-usapan nila ng Crown Prince na mag-i-invest ang Saudi sa Pilipinas. Iminungkahi ng Pangulo na magtayo ng mga pagawaan ng pagkain ng Saudi sa Pilipinas, lalo na't halos lahat ng pagkain doon ay imported.
That will bring jobs to the Philippines. That will also increase our food supply. Uh, so these are the kinds of uh, uh, things that we have been talking about.
Napag-usapan din nila ang unpaid salaries ng nasa sampung libong O F Ws na nawala ng trabaho sa K S A nang malugi ang mga kumpanya pinagtatrabahuhan nila noong twenty fifteen at twenty sixteen. Pinoproseso na raw ngayon ng Saudi government ang back pay ng mga apektadong O F W.
We are already coming to the point na may, may, uh, na yung detalye na lang ang pinag-uusapan. Uh, yung listahan ng mga claimant ay na nalinis na, uh, maayos na. And we are just waiting for the, uh, for the details to be worked out between the Saudi side.
Ikinalugod naman ng Pangulo ang positibong pananaw ng K S A at iba pang Gulf countries sa Maharlika Investment Fund. Patunay lamang anya ito na mas kaaya-aya na ang M I F mula nang ipakilala ito sa mga potential investor.
I'm uh, confident that uh, uh, once we get it operationalized, once we are able to uh, uh, start uh, talking in detail with uh, not only the investment funds, but even private corporations and other governments as well. And uh, that is, uh, that is precisely the role that we have envisioned for, for the uh, sovereign fund, the Maharlika Fund, and that is uh, uh, what the direction that it has taken.
Kenneth Paciente, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.